Alam mo ba na ang resistensya ng katawan mo ay tulad ng isang pader na nagpoprotekta sa'yo? Pero paano nga ba natin ito mapapalakas? Sa video na to, ibubuwelta ko sa inyo ang apat na simpleng paraan para palakasin ang ating immune system. Una, kumain ng prutas at gulay araw-araw. Hindi lang masarap, punong-puno pa ito ng mga bitamina at mineral na kailangan ng ating katawan para lumaban sa mga sakit. Pangalawa, regular na pag-inom ng tubig. eight hanggang ten baso kada araw ang kailangan natin para manatiling hydrated at malusog ang ating katawan. Pangatlo, mag-ehersisyo ng kahit twenty minutes lang. Kahit simpleng paglalakad o pag-jogging, malaking tulong na to para mapalakas ang ating resistensya. At huli, mag-sunbathing tayo sa umaga. Alam niyo ba na ang sikat ng araw ay nagbibigay ng vitamin D na super importante para sa ating immune system? Kung nagustuhan mo ang video na to, i-like at i-share mo sa mga kaibigan mo. Tandaan, ang malusog na katawan ay nagsisimula sa mga simpleng gawain araw-araw.